Top ten pinakamagandang Cleopatra Challenge ng mga Pinoy. ten. Spencer Serafica. Si Spencer ay napakita ng fierce and laughter sa pag-project kaya nag-trend ang kanyang version. nine. Kyle Skin. Binigyang hustisya ni Kyle ang Cleopatra Challenge gamit ang glam look at confident aura. eight. Miss Evalicious. Queen vibes ang hatid ni Miss Evalicious, strong eye contact, intense stare at lakas maka-royalty ang kanyang presence. seven. Daniela Diva. Dinala ni Daniela Diva ang full-on attitude sa Cleopatra Challenge. six. Nicole Borromeo. Ang beauty queen na si Nicole ang nagbigay ng eleganteng Cleopatra performance na may classy styling at royal presence. five. Tyronia Fowler. Ang batang fashionista si Tyronia ay nagpabilib sa netizens sa kanyang cute pero fierce take sa challenge. four. Fujicko. Ang version ni Fujicko ay naging viral dahil sa kanyang over-the-top confidence at galing sa pag-project. three. Bea Borres. Pinatunayan ni Bea na kaya niya magdala ng Cleopatra look na classy pero fierce. Stand out ang kanyang poise at maangas na dating habang naka-gold theme. two. Lenie Aycardo. Isa sa mga pinaka-talk about Cleopatra versions online, si Lenie ay nagpasiklab ng napakahusay na facial expression at eleganteng delivery. one. Ivana Alawi. Walang kapantay ang ganda at glam ni Ivana sa kanyang Cleopatra Challenge, fierce ang transformation, flawless ang makeup at swak ang attitude.